Oh, mga judges, ha?
Balik yung itlog, balik yung itlog.
Pantay-pantay, ha? Balik ang itlog. Kung mahaba ang reach, napakaswerte. Kung maikli ang reach, medyo minamalas.
Yan, balik yan.
O, eto, mahaba ang reach ni Kuya. Eto, sobrang haba. O, next. Okay na ba? One step backward. Yan. Yan, nilulugi niyo yung sarili ninyo. O, dito ka man. O, eto, ready na tayo.
Yan. Linya lang, linya lang. Teka, teka, teka.
Ay.
Meron kasi ano eh.
Ah.
Nakaangat doon sa linya. Ayan na po yung pakita.
Yan. Walang lalagpas sa linyang pangalawa.
Sa likod, medyo mahigpit po tayo ngayon dito.
Ah, may tipid lalabanan natin, ha?
Mahigpit tayo. Yan.
Okay.
Malalaki yung premyo.
Okay.
Yan.
Sige.
Yan.
Pagbilang ng tatlo.
Patuloy sa mukha.
Isa, dalawa, tatlo. Uy, bombo! Okay, kaya pa, kaya pa. One step backward.
Yes.
Naku, ang mga ladies natin ang sasalo po. Ay, naiwan po sa... Ay, hindi po inaabot.
Hindi.
Ibabalik. Ah, binalik. Huwag mong ibabalik kaagad.
Kel, masyado kayo mainit sa
Oo, huwag niyong ibalik kaagad. Okay, ang mga itlog ay hawak ng mga lalaki.
Dito tayo sa kabila, baka tamaan kayo.
Oh, delikado, napapalayo na ako.
Yan.
Sa pagbilang ng tatlo, ihagis ang itlog kay madam.
Yan.
Isa, dalawa, tatlo. Ay! Wait, pa?
Muntik na yun, muntik na. Galing ha, muntik na.
Muntik na, muntik na.
Ganda ng recovery.
O, atras, isang hakbang paatras.
Ganda ng recovery. Yan.
Yan, isa. Isa lagpas ng bangin, ha? Lagpas ng bangin. Ayan, lagpas ng bangin.
Yan.
Okay, mga kalalakihan, handa na po ba kayo? Ang itlog ninyo ay ibabato ni Mrs. sa bilang ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Okay!
Uy! Magaling.
Oh, si Boss Namin, oh. Hanggang dingding, pinasto ni Boss Namin.
Sanay din humawak ng itlog yung mga lalaki.
Malayo na po ba? Machacha. Sige, one step backward.
Sanay din yung mga lalaki sa itlog.
Oo nga.
Yan.
Parang yun. Nako, malayo-layo ba ito? Handa na po ba tayo, mga madam? Handa na!
May pabitin pala, oh. Ngayon ko lang nakita.
Ayoko pong saluhin itlog niya. <laughs> Ayoko.
Ayun, oh. May pabitin.
O sige, ready? Isa, dalawa, tatlo. Hey! Ayan na! Ayan na!
Oh, dalawa.
Okay, tatlo. Tatlo ang nalaglag.
Tatlo.
Akmitan. Okay?
Tatlo.
Maraming salamat. Maraming salamat sa mga sumali.
Okay.
Congratulations.